Sa talambuhay ko, ngayon lang ako nakakita ng puno ng mansanas. Kung hindi pa ako nakapunta ng Japan, hindi ako makakakita nito. Dati sa Facebook ko lamang to nakikita. At ngayon ay personal na ako nakapamitas nito. Napakasarap sa pakiramdam na dating pinapangarap mo lang at ngayon ay natupad na. Pagpunta nga namin dito sa taniman ng mansanas ay meron silang palibreng apple juice. Napakasarap at sobrang tamis naman ng apple juice na to. Kasama nga pala naming pumunta yung mga pinsan ng aking jowa at yung mga kaibigan niya. Taon-taon nga pala silang pumupunta dito para mamili ng mansanas na sila mismo ang pumitas. Napakasarap kasi ng mansanas, lalo na kung bagong pitas. At kapag nga pala pumunta kayo dito ay merong entrance fee na 700 yen para sa matatanda na katumbas ng 260 pesos at 400 yen naman para sa mga bata na katumbas naman ng 150 pesos. Ito nga pala yung tabehodai kung tawagin dito sa Japan na ibig sabihin ay eat all you can. Ibig sabihin, kainin mo yung gusto mong kainin. Magpakasawa ka hanggang mabondat ka. At dito na nga nag-explain yung isang Japanese kung anong gagawin. Ipinapaliwanag niya dito yung mga binigay niyang mga gamit. Nagbigay kasi siya ng isang timba na may tubig na hugasan ng mga mansanas. At nagbigay din siya ng sangkalan at kutsilyo na pambalat sa mga mansanas. At yung pinagbalatan daw ay ilagay daw sa basket kanya. At ang sabi niya pa nga dito ay wag daw magsayang ng mansanas. Yung kaya lang daw kainin, yung kailangan pitasin. At kung hindi mo naman makain yung pinitas mo ay pwede mo naman itong bayaran. Kaya naman pagkatapos mag-explain ni Manong ay uumpisahan na naming mamitas ng mansanas. At dahil eat all you can nga ito, kakainin namin yung gusto naming kainin. Ito nga palang mga mansanas na to, ito yung tinatawag nilang Fuji apple. Pero yung ibang variety ng apple nila, hindi namin pwedeng pitasin. Siguro mga pang-export kasi nila yon kaya ayaw nilang papitas. Pero kahit ganun pa man, nakaka-starstruck talagang makakita ng puno ng mansanas. Lalong-lalo na kung makita mo talaga to sa personal. Ah, talagang maglaway ka. At alam nyo ba, kumbaga sa Pilipinas, pinakamangga nila to at bayabas. At pumitas lang muna kami ng makakain namin na mansanas. Sobrang tamis at napakalutong, para kang kumain ng bayabas. At ito nga pala yung isa sa mga variety ng mansanas nila dito. Sobrang pula na malayong malayo sa kulay ng Fuji na maputla. Ito nga din yung isa sa mga ayaw nilang papitas dito. Siguro mas masarap to kaya ayaw nilang ipapitas. Naglakad-lakad nga pala kami dito sa farm nila para maghanap ng mga malalaki na mansanas. Kasi balak din namin na bumili ng pang-uwi. Dahil siyempre mas masarap yung mansanas kung bagong pitas. At kapag nga pala bibili ka dito ay kinikilo din nila. At dito nga ay inumpisahan na namin na manguha ng mga mansanas na iuuwi namin. At siyempre pinipili naming maigi yung mga malalaki at sobrang pula.
At ito na nga pala ay natapos na kaming manguha ng mansanas.
Ito na po yung napitas ko.
Isang basket nga pala yung mga nakuha namin. At medyo mura nga pala ng kaunti yung presyo dito kaysa sa supermarket. Nakapagbayad na nga pala kami dyan kaya naman linalagay na namin sa box. So hanggang dito na lang, sana nag-enjoy kayo sa panonood. At pakisupport naman tong aking page. Thank you, bye-bye!